Welcome back aking kaibigan. Ang ganda ng pag-uusapan natin. Kailan kaya magpapalit o magdadagdag ng player si Coach Tim Cone sa Gilas? Kasi suggestion po ng isang sikat na analyst, Arvin Tolentino, Jordan Heading sa Gilas. Ang papalitan si Mason Amos. At malalaman din natin dito, magagahol na naman pala ang Gilas sa oras dito sa Asia Cup. Simulan po natin dito. Sa apat na sunod-sunod na talo ng Gilas, halos twenty points po ang average na lamang sa atin. Kaya hanggang ngayon, mainit na topic pa rin po ito sa mga fans. At kanina lang po sa interview ni Sir Noli Eala sa Power and Play, maraming maraming salamat po. Napag-usapan nila ni Dadin, na guest niya mga kaibigan, ang usapin ng Gilas Pilipinas. Kaya nalaman ko na magagahol na naman pala ang ating Gilas Pilipinas sa oras dito nga sa Asia Cup sa August. Kasi sabi po ni Dadin, ang third season ng P B A ay matatapos po ng July twenty-seven. Eh ang simula po ng FIBA Asia Cup ay August five. So nine days lang kaibigan yung available time para sa Gilas. Isama, isama mo pa dyan kaibigan yung flight, yung practice, at may isa o dalawang tune-up games pa sa Doha na initial plan po ng Gilas, sabi ni Coach Tim. So medyo magagawin niya sa Gilas ang, ah, ang Gilas sa oras. Kaya mas maganda siguro talagang limitahan na lang yung ating mga tune-up game, baka umabot pa sa tatlo, di ba? Maganda ilan na lang tune-up kasi uh, yung fatigue talaga naging factor din yan sa ating mga pagkatalo nitong nakaraang araw. At bago ko po pala sabihin kung kailan posibleng mapilitang magpalit ng tao si Coach Tim o magdagdag, ay i-share ko po muna ang suggestion ni Dadin Quinito na mga players dito sa Gilas Pilipinas. Una, sinabi po niya si Jordan Heading dahil
Someone like a Jordan Heading. Kasi he has already played for Gilas. He's a big guard. I think he's a good defender, but he's also a lights out shooter. Yun ang kailangan natin because doon tayo nagkukulang. Uh, we don't have really reliable outside or three-point shooters. As
natumbok ni Dadin mga kaibigan kasi kailangan naman talaga natin ng extra shooter dito sa Gilas Pilipinas kasi sa at- apat na pagkatalo natin, lamang lahat sa three-point ang nakalaban natin. Ito mga kaibigan, nasabi rin niya ang pangalan ni Arvin Tolentino kasi iniisip daw niya ang player na may pasa, may rebound at kayang tumira sa labas. Good fit daw off the bench itong si Arvin, ika ni Dadin.
far as uh, other shooters are concerned, I'm thinking someone who can pass, who can rebound, who can shoot from the outside. Arvin Tolentino fits the bill.
So kung idadagdag natin alinman sa dalawang ito, Heading or Tolentino, sino ang tatanggalin? Ayon po kay Dadin, ito ang suggestion niya.
Quality minutes off the bench, I think Arvin Tolentino might be a good fit. Now, who do you take out? I think maybe Mason Amos might be able or, or would probably be better advice to focus on La Salle.
Sa akin, goods na goods kaibigan, yan sinabi o suggestion po ni Dadin. Kasi mga kaibigan, bata pa naman po si Mason Amos, napakahaba pa ng panahon niya para makapaglaro siya sa Gilas. Eh, etong si Jordan Heading at Arvin Tolentino, especially Heading, uh, magkakaroon talaga ito ng instant impact sa ating Gilas Pilipinas ngayon. At yan po yung kailangan natin, yung ganyang player, yung ma-shooting talaga mga kaibigan. At eto, ang masasabi ko pa, punta tayo dito sa magandang topic natin. Uh, di ba nasabi ni Coach Tim nito nakaraan after ng pagkatalo natin na hindi magbabawas o magdadagdag ng player ng Gilas? At nasabi pa niya na
Take another chance. Take another chance.
take another chance. Tingin ko, yung another chance na yan ay yung FIBA Asia Cup. Uh, pag hindi naging maganda ang performance o resulta ng Gilas, uh, yan po mga kaibigan ang kutob ko na time na mapipilitan na magpalit o magdagdag ng player si Coach Tim. At para sa akin mga kaibigan, good siya magpalit ng player sa Gilas. Lalo na, uh, syempre, dapat talaga merong evaluation kung hindi maganda ang performance or substandard, uh, bigyan ng pagkakataon yung iba na maganda nilalaro. At may mga nagsasabi na palitan ng coach, hindi ako sang-ayon dyan kaibigan ko. Sa player, uh, payag ako na magpalit ng player, lalo na kung substandard. Eh, dito sa coach, hindi. Mga kaibigan, dahil si Coach Tim, dyan natin naranasan yung nagkaroon tayo ng Gilas Pilipinas na talagang sumasabay sa European teams, tumatalo sa European teams.